Kung saan ka lugar nang galing mga par ay dapat mong pinapasyalan kahit paminsan-minsan. At meron na nga pala dito Mang Inasal mga par, oh. Ang laki ng pinagbago ng San Mateo Isabela. At ang hindi lang nagbago ay si Jose Rizal mga par, dahil hanggang ngayon nakatayo pa rin siya hanggang at hawak-hawak pa rin niya ang kanyang libro. Umaraw man yan o umulan. <laughs> Hey, joke lang mga par. For today's video nga pala mga par ay nandito kami sa may convenience store na kung saan ay syempre bibili na naman ng pagkain ng aking chikiting dahil baka daw siya ay magutong. At syempre may hawak-hawak na nga siya dyang sushi at ang kanyang favorite na Korean noodles. At syempre maghanap pa yan ng iba na pagkain para daw hindi siya lalong magutom mga par. Ayan, ayan, may hawak-hawak siya. At bumili pa nga siya dyan ng kanyang mga juice. Dahil at dahil kung saan yung maraming pagkain mga par ay dapat pinupuntahan para bumili.
My God.
So ayan na mga par, nakabili na nga kami at uh, dumiretso na nga kami dito sa counter. Ay dumiretso, dumiretso na nga pala ang aking anak sa counter para bayaran ang kanyang kinuha. Dahil kung ano yung kinuha mo ay dapat mong bayaran bago mo kainin. At yun nga mga par, medyo nilalamig daw siya dito sa loob ng eleven twelve. eleven twelve tawag dito mga par eh. So ayan na mga par, gusto rin bumalik dito paglaki na.
Kala mo kinan.
So yun na mga par, nakabili na nga ang aking chikiting ng kanyang pagkain. At syempre tatambay muna kami rito sa tapat ng eleven twelve mga par. At talaga naman napakalaki na ng pagbabago ng bayan kong sinilangan, ang San Mateo. Dahil meron na itong Mang Inasal. Yan yung dating terminal ng Nel Bosco Bus. Yan ang terminal dati mga par. At syempre itong kinauupuan namin ay terminal dati ito ng mga jeep. Kaya naman kung saan kayo dating nakatira ay dapat nyo ring pasyalan paminsan-minsan. Baka naman pag-uwi nyo sa inyo ng mga ilang dekada ay hindi nyo na alam kung saan kayo dadaan. At syempre dito mo rin makikita ang Jose Rizal Park mga par na hawak-hawak niya pa rin ang kanyang libro hanggang ngayon. Ito nga pala yung San Mateo Park mga par, na kung saan ay makikita na natin dito si Jose Rizal na nakatayo pa rin hanggang ngayon. At ayan siya mga par, oh, umaraw man umulan ay talagang dito na nakatayo si Jose Rizal. Yun lang mga par.